Lahat na naka-raider, mga Bisaya, huwag na kayo magmotor. Ang sagwa nyo tignan sa kalsada, sa totoo lang. Ito ang big bike ko. Ba't naman yung mga motor mo, mga binibuild mo na motor?
O, palakas na tayo, five. O, palakas na tayo, five.
O sige.
Palakas na tayo. Ah, mga viewers ha, ito ha.
Pwesto, pwesto.
Sino ang pinakapangit na reaksyon?
Yun to.
Tawanan nyo. Tapos, yun yung talo.
Ulo, yung ina mo kayo.
Yun na!
Ang pangit eh. Eh, yun yung mga motor na mga binubay.
Yung mukha mo. Ah, oy, wait lang! Oh, kayo na bumoto, sino may pinakapangit na mukha?
Oh. Yan.
ha? Tawanan nyo.
Tawanan nyo.
Ha, pag si
Oy!
Tawanan.
Robot, pusuan nyo pag ako.
Pag ako, ayan.
Ha?
Oy, wag!
Kung sino pinakamarami react, yun ang talo.
Ay, oh.
Oy, kayo na, wag yung tawa ng mga video ko. Di na ako nakakapag-upload eh. Mga kupal to. What's up guys? King ina, wag niyo natawa ng mga video ko. Tignan niyo, di na ako makapag-upload. Oh. Ngayon na lang ulit ako makakapag-upload. King ina nito ni Lucio yun oh. Tiga mo. Pasikat na naman eh. King ina, nagpapaingay ng motor nila. Akala mo sa kanya yung pinakamalakas eh. No? Mga raider, mga Bisayan. King ina, tara, puntahan natin G. Akala niya ata siya lang may maingay na motor. King ina, Lucio. Ganito ang maingay na motor. Dapat big bike. Ina, wala siyang ganito eh. Bobo eh. King ina, kung yung ginagastos mo sa raider mo, binili mo ng ganito, eh di sana ang angas mo na, kaso bobo ka eh. Lahat na naka-raider, mga Bisaya, mga Talonggis, kingina nyo, dapat sa inyo, huwag na kayo magmotor. Ang sagwa nyo tignan sa kalsada, sa totoo lang, tigo. Pakinggan nyo to, ito ang big bike ko. Ayan ang big bike, yun ang tunog ng big bike, di ba? Yung isa sa mga, tignan mo, oh.
Albi. Albi, ano naman?
Mga raider na bulok, di ba?
Aray ko.
Alam ko naman na ano eh.
Uy, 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 uy.
Ano, inggit ka na naman.
Ta-
Ah.
Yabang.
Nakahanap na kami ng bagong pwesto para makapag-testing kami. Ah, Nalaman mo rin.
Nalaman mo rin. Paano ang ingay nyo? Kingina, nag-iikot lang kami, bibili kami pandesal eh.
Eh di alam mo malakas yung motor namin.
Eh di ay sa'yo na nang galing.
Ang ingay.
Malakas yung motor namin. Rinig mo hanggang dun eh.
Sobrang ingay. Kinarinig na rinig hanggang doon sa kabilang barangay. Isipin mo ha, malayo na to. Kingina, lumayo na to mga talonggis na to.
Eh ano yung ginagawa mo? Nag-iingay ka rin eh.
Nag-iingay, naghahanap ako ng pandesal.
Pero at least ako may respeto ako kaya dito nga kami nag-ingay kasi wala kami magagambala kundi baka lang.
Baka. Nagtataka talaga ako, ba't di mo ginamit yung utak mo? Imbis na big bike binili mo, pambisaya na motor yung ginawa mo, yung binuo mo.
In inggit, pikit.
King inang yan.
May pera lang eh.
Anong inggit-pigit?
Eh anong gusto mong palabasin?
Na mahina yung motor mo. Totoo naman eh.
Mahina.
Eto pa lang, unang gawa mo pa lang, supot na eh. Supot naman eh.
O sige, o dito, o sige, o palakas na tayo pipe.
Sige, sige, sige. Supot
Wait lang, wait lang.
Palakas na tayo pipe.
naman din eh. Supot naman yung mga motor mo, mga binibuild mo na motor.
O palakas na tayo pipe, o palakas na tayo pipe, palakas na tayo.
O sige. Sige.
O.
Oh, sige, sige. Oh.
King ina ako pa hinamon mo. O.
Panis!
Kaya, ayan na yun.
Oh.
O, pakinggan mo to. King ina.
Sige.
Namnamin mo ang alimuyak ng inline 4.
Sige.
O, pakinggan mo ah.
In inline 4?
Oh, inline 4 ah, pakinggan mo.
Lakas!
Ano?
Ba't may tayo yung gulong mo? Ano ba yan?
Ba't may tayang gulong mo?
Ay, may naisip ako, may naisip ako.
Ganyan talaga pag-inggit.
Wait lang, patay mo na. May naisip ako.
Ano yun?
Pustahan tayo.
Papustahan na lang.
Pustan. Sige, magkano?
Ayun o!
Oh.
May mga nanonood oh!
Magkano?
Ayun oh.
Dahil lang, sa iba talaga to, rental na naman to eh.
Renta akin to, binili ko na to.
Ang kapal ng mukha mo.
King ina, king ina nyo mga nagsabing renta.
Ano, pustahan tayo.
Mga wala lang kayong pambili, mga Bisaya.
O, sige, oh.
King ina nyo. Ano?
Tetest mo yung pipe mo.
Oh.
Oh.
Tututok ako dito.
Tututok.
Oh.
Oh, pag ako naman, tututok ka sa pipe ko.
Sige.
O, sige, ano?
Oh! Ayan oh!
O, dapat walang reaksyon.
Oh. Wala,
Ayan, ayan!
O,
oh, dat wala, dat
Go!
dapat walang reaksyon.
wala shades!
O, walang shades.
Walang shades! Oh, walang shades.
Sige. O.
Oh.
Okay, okay, oh. Pwesto, pwesto, pwesto!
Ah, mga viewers ha, ito ha. Pag sino may pinakapangit na reaksyon, tawanan nyo.
King ina to.
Tapos, yun yung talo. Ha?
Oo. Pag maraming haha, ayun yung talo.
Dami mong alam.
Okay?
King ina mo.
So ako, oh, ako muna.
Oh.
O,
Ako muna, oh, wala. Sa
Wait lang.
sige, sige.
to, to, pa, pa.
Pantay mo na. Hindi, pantay mo na. Pagdikitin natin. Pa
Hindi, wag na.
Okay na, dito na,
oh, sige, okay.
Paandarin mo, hanapin ko yung kung saan nakatutok.
dito na.
Hanapin ko lang.
Kaya wala naman. O.
Isa lang. Oh. Oh, dito ah, dito ah.
O, nandyan.
Oh.
Okay.
O, anong pakialam ko? Kaya nga, o, dapat ha.
Oh.
Ulo, king ina mo kayo.
Yun na.
Ang pangit eh. Tingnan mo yung mukha, ang pangit eh.
Eh, tangina mo eh. Nakatutok ko sa pipe eh.
Ah, ang pangit ang mukha mo, Lucio. Kay ina mo.
Oh, yun na.
O, ano?
Final mo na yan.
O, wala naman siya. Ang daya na ito. O, bakit?
Oh, ya- ako naman.
O, sige, ako naman.
Oh, ikaw naman, oh.
Oh, dito ka.
O, king ina, wala naman magbabago sa mukha ko eh.
Dito ka.
Ganun pa rin eh.
Dito ka. Dito ka nga kumpare.
O.
Oh, shake, shake! Madaya.
Tatanggalin mo yung shades mo.
Tanggal.
O, wala naman yan eh. Mahina naman yung motor mo eh.
Dahil lang, tutututok muna natin yung mukha mo.
Kina, eh, yun yung mga motor na mga bino.
Ah! Oy, wait lang!
Ay, wala pa!
Wala pa! Ayaw! Tutok!
Wala pa!
Tutok mo!
Putang ina mo.
Ano, talo ka na! O, kunin mo na yung big bike!
O sige, o, ang talo. Di, teka
Oh, talo pala
O, kunin mo na yung big
lang, teka lang, teka lang.
eh!
Isa pa.
Ha?
Isa pa.
Oh, sige.
O sige, tutok mo.
King ina mo.
Pagbigyan, pagbigyan.
Anong kala mo sa akin?
O, pagbibigyan kita.
Ano, madaya eh.
O. Tutok mo ha! O, tutok na.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ay! Ano ba?
Teka lang, teka lang. Teka lang, pupunta ako sa barangay. Rereklamo ko kayo.
Lo!
King ina nyo ha.
Nagreklamo!
Rereklamo kayo sa barangay.
Lo!
To, sumama na ka dun.
O, ano?
King ina to.
Hoy, vlog mo to, vlog mo to.
Ano, ano? Oh, bego.
Oh!
Oh, kayo na bumoto, sino may pinapangit na mukha?
Yan!
Tawanan nyo.
Tawanan nyo!
Ha, pag si
Oy!
Tawanan!
robot.
King ina.
Ha, pusuan nyo pag ako.
Pag ako, ayan!
Ha?
Oy, wag.
O sino pinamarami react, yun ang talo.
Ay, oh.
Oy, king ina, wag niyo tawanan ng mga video ko. Di na ka nakakapag-upload eh. Mga kupal to. King ina, nagsama. King ina mo, tabingi mo
Tabingi yung mukha eh!
Pandarin mo ang motor mo.
ka.
Pandarin mo ha.
Kaya nga, magkamukha
Pandarin mo ha.
Yan, yan, hindi, oh.
eh.
Sabay, sabay. O, tabi tayo dito, tabi, tabi.
O sige, king ina mo ah.
Tapos tingnan natin kung kanino maririnig.
Gusto mo talaga lagi ka napapaya eh, no?
Oh, partida na. Mas malapit na yung pipe mo sa ano ha, sa camera.
O sige.
Oh.
Yan!
Ah.
Mauna ka na.
O, paano ba yan? O.
Ano?
Tara na! Paano?
King ina mo, di na marinig motor ko.
Tara na!
Tara na!
Tahimik!
Uwi na tayo!
Tara na!
Hoy, dapat pinagbabawal yan eh.
Uwi na tayo, tara, uwi na tayo.
Oy, rereklamo kayo, sama mo ako ah. Rereklamo ko sa barangay to.
Tara na, tara na, tara na!
Uwi na tayo, uwi na tayo.
King ina mo, nag-iingay ka dito ah.
Anong reklamo?
Ano, ano?
Pag-inggit, pikit, boy.
Ano, kinggit pikit, di ka na makabalik dito, lalagyan ko ng arang doon. Kupal to. King ina. Ah! Ari ko!
Sorry!
King ina mo to.
Para!
Kupal ka.
Tara, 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 tara!
Tangina to. Ano yan?